Sa mga kwentong bayan ng Pilipinas, ang mga engkanto at diwata ay may mahalagang papel. Isang halimbawa ay si Maria Makiling, ang diwata ng bundok na kilala sa kanyang kagandahan at kabutihan. Sinasabing siya ay nag-aalaga ng mga hayop at mga halaman at nagbibigay ng tulong sa mga tao sa kanyang paligid. Ngunit may mga kwento ring nagsasabing siya ay nagagalit kapag may mga taong sumisira sa kalikasan. Isang sikat na kwento ay ang tungkol kay Malakas at Maganda, ang mga unang tao sa mundo. Ayon sa alamat, sila ay lumitaw mula sa isang kawayan, simbolo ng lakas at kagandahan ng ating lahi. Ang mga kwentong ito ay hindi lamang nagbibigay aliw kundi nagtuturo rin ng mahahalagang aral tungkol sa pagmamahal sa kalikasan at sa ating kapwa. Sa bawat kwento, may mga aral na nag-uugnay sa ating kultura at pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Ang mga mitolohiya at alamat na ito ay patuloy na nagbibigay inspiration at nag-uudyok sa atin na pahalagahan ang ating mga ugat at tradisyon.